Anong nangyayari? Bakit nakataas yun? Oh no! What to do? Good morning, sunshine! Hi guys! And we're back! Eto nga't hindi ko pa rin siya talaga mapaandar. Ayaw niya pa rin umurong dun, umusad or anuman. Kaya, ayun, itatali ko na lang muna siya. At gumawa na lang muna tayo ng bahay natin. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Come here, buddy. Come here. Dito. Di dyan, dito daan. Pasok ka. Pasok ka sa hacienda natin. Yan. Oh, dito ka muna ha. Oh, kahit siguro wala na to. Hindi ka naman na makakawala eh. Yan. Diyan ka magpalakad-lakad. Isasarado ko lang yung mga gate natin ha. Para hindi ka tatakas. At magpunta kung saan-saan. Up. Up. Yamari pop. Oh, gusto mo dito mag-swimming ka, di ba? Yan. Hindi ka na makakatakas. Pag sinasakyan ko kasi, ganyan lang. Di ba? Ayaw mag-move. Kulang pa ata sa pakain, kaya ayaw sumunod eh. Ay, ayaw talaga. Siya, bahala ka muna dyan ha. Magpaplano muna kami dito. Yan guys, diba? Ando doon na yung swimming pool natin. Next. Tatayo na tayo dito. Parang gusto ko naka-elevate eh. Isang ano may hagdan bago yung mismong bahay ko. So, magdadagdag muna ako ulit dito, no? Masyadong malaki nung nakaraan eh. Kaya paano ba? Bawasan ko ba para magkaroon to ng lakaran niya? Mga tag 5 blocks? Total, di ko rin naman kailangan ng sobrang laking bahay. Tama, ganun na lang. Daanan mo, 1, 2, 3, 4, 5. Pwede na yun, di ba?
Dito na tayo. Oh, malaki na yan, buddy, ah. Malaki na ang iikutan mo, ah. Dito, parang maliit. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 na lang, 12.
Babawas ako sa harapan. Ilan pa dito? 1, 2, 3, 4. Ay, sakto lang pala. 5, 5. Okay. Paikot na dito.
Oops, mali. Hindi nga pala ganun ang plano dito, no?
Yan. Total, nagbawas na tayo. Ganito na lang kalaki yung dito pinto. Ay, hindi. Dito daanan. Pero dapat open to eh. Wag muna natin dito lagyan. Isipin ko pa paano magiging open to. Gusto ko kasi nasa ilalim to ng second floor.
Dito, entrance. Yan.
Yan, ganun, oh, diba?
Yung sa sala, granite yung ano. Hindi, papatungan ko pa pala to ng... Maglalagay ako dito ng wood slab. Yan. Pakaangat. Up. Pinto. Dito na yung wall.
Yan, what you think, guys? Pwede, pwede. Oh, diba? Dapat dito, syempre, parang pakaangat mo, oh. Daanan mo dyan. Dito may bakod din, may fence.
Dapat puti yung fence natin, hindi na ganun ang kulay. Okay, okay. Dito, pintuan. Tatlo. Gitna. Maganda pag malaking pinto. Pwede ba yun?
Try nga natin. Kung may malaking pintuan. Eh, bakit dalawa lang? Dapat tatlo. Oh, ha? Open pinto.
Meron ba yun? Tatlo, tatlo. <laughs> Ang pangit, iba-iba. Pag dalawa. Hindi talaga pwede. Isahan lang. Ah, alam ko na. So, dito ang pinto, glass yung paikot. Social. Okay. Okay, okay. Kuha tayong glass. Tan, tan.
Dirt, asan dirt ko? Glass. Up, yamani, mani, popcorn. Up, yamani, mani, popcorn. Wow, so beautiful.
Maganda ba isang buo glass? Pwede na, no? Pwede na. Or dito, bato.
Teka lang, lagyan muna natin ulit. Hirap mag-construct eh. Hak, hak. Wall. Yan. Tingnan daw natin dito.
Wow, parang hindi even. Ay, magdagdag pa ako dun. Pero guys, what you think? Pwede na ba ang ating front door? Pwede na ba ang ating bahay? 2, 3. Ah, apat. Kaya pala eh.
Para pantay. Hindi maganda tignan pag hindi even. Feeling ko guys, kukulangin yung materials ko.
Next upload natin, samahan niyo muna ako dun sa cave, ha?
Hindi ko pa matatapos din tong bahay ko.
Yan na. Ayan na, ayan na. O, tapusin muna natin dito. Magbakod tayo. Bakod. Paikot. Yes, paikot naman, yes. O, diba? Ganda.
Oh, ha? Bintana niya, itong dalawa. Bintana, oh, so pretty. Ito din.
Ay, naku po. Ah, basag na. Dapat pag maglalagay ka kung sakali, yun na yun.
Kasi, sayang, mababasag lang. Diba? Ang ganda. Oh, ito ka, diba? Papasok ka. Okay, okay. I-high ceiling pa natin yan. Dagdag pa tayo dun. Eh di hindi magandang dalawa lang to. Kasi yan, sakto. Maganda isa pa. Isa pa dito. No? May sand naman na tayong nakita eh. Beautiful, beautiful! Hi, buddy! Kung nasakyan lang talaga kita at napapaandar. Ito no, dun ka sa loob. Ka na dito. Social ng bahay natin. Very nice, very nice. Dagdagan ko muna kahit itong square lang para sa sala. Sa susunod ko naman gagawin yung sa kusina at sa susunod yung sa swimming pool. Okay? E, tapusin muna natin to, guys. Uy, bakit ka na dyan? Yan na nga. Bintana niya. Dalawa din? O isang ganito, bintana. Para maliwanag, no? Pero dito, basagin ko to. Lagyan natin ditong bintana. Kasi isa pa yun eh. Gusto ko high ceiling, di ba? So, another layer pa. Ngayon, tapusin na natin to.
Okay, okay.
Malaking sala natin. Sala na kwarto na to eh. Dito lang tayo papwesto ng higaan, di ba? Or dito, pag ganun ng higa, pag ganun, pak, ganun. Dito. Maganda, kita mo sa labas, kaya tama, glass na lang. Glass na lang tong paikot dyan. Para pretty. Dito naman, kusina ko na yun eh. Pag ganun. Or, ano ba, hindi makadecide. Dito, kainan. Ito mismong sala. Dito ang kwarto. Laglag. Yan. High ceiling nga eh. Ano isang high ceiling? Dito una. Di, wall pa to. Taray, naka-elevate siya. Wall to eh, wall.
Isa, dalawa, tatlo. Dating dito. Yan. Dalawa. Tatlo. Isa. Ano na design natin? Dito, dalawa. So, ito, puti pa. Ang ganda! Wait lang, saan ko pala ilalagay yung hagdan? <laughs> Saan ilalagay ang hagdan? Di bale, tapusin ko muna to, tsaka ko na ulit isipin ng hagdan.
Dito pula. Ito puti. Yun.
Beautiful! Itatapos ko din to, guys. Itsura natin, oh. Oh, ang galing, oh. Saan kanya nakatungtong body, ha? Ayos to mag-construct ng bahay. Pangmalakasan. Sa dalawa, tatlo. Tada! Buo ng aking sahig. Kaso saan tayo dito magbubutas? Okay, wall. Send help. Anong nangyayari? Bakit nakataas yun? Ah, mababa ang ano ng wood. Oh no! What to do? Dapat ba meron munang bato? Ganun ba yun, guys? Taas. Para ng lamesa. Paano kanyan, buddy? Tapos may siwang nga eh. Ayan oh. High ceiling pa kasi nais eh. Lagyan muna natin ng wall. Pusin na natin to. Yan, saraduan mo muna. Oh, diba? Maggaglass ako dito ulit. Isang ganun, isang haba. Alright. Hindi maliwanag. Ang tanong naman, saan tayo gagawa ng hagdan? Dito na lang? Pag ganun? Para pagpasok, pasok. Kaso matatakpan tong bintana ko. Pag ganun, gitna.
Lagyan na lang din natin dito ng, lagyan na lang dito natin ng design or something. Diba? Ganyan. Pak, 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 pak. Ganon. Nasa gitna, nakahambalang yung hagdanan natin. Parang hindi maganda. Ang bintana, saan maganda maglagay ng hagdan pala? Sa gitna, parang divider mo. Ganon. Pwede, pwede. Ganon. Wapakak. Aber daw. Isa lang, no? Para hindi masyadong nakahambalang. Pak. Lagyan mo natin dirt. Diba?
Sa pang dirt.
Oh, see? So, para makadaan tayo, babasagin na natin to. Butasin. Yan. Ito pa. Yan. Daanan. Chuk, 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 chuk. Oh, labas na. Pwede na. Dito, kwarto na natin. Tama. Tama, tama. Oh, tapos, diba, dito, kwarto. Dito, parang sala mo na. Tayo maglagay ng mga... May TV ba dito? Wala.
Wala. Butas.
Pwede na ba yan, guys? Up, up. Mani, mani, popcorn. Up, up, up. Lagyan dito natin ng fence. Ito problema ko, buddy. May mali talaga. Paangat. Tignan mo naman yun. Akala ko okay na. Pero nakaangat. Nakaangat. Ay, sumasakit na ulo ko, guys. Gandito na lang muna, mga kaibigan. Isipin ko muna ano pang papaano ko ba yun masusolusyonan. Nakaangat. My goodness. Okay na sana, oh. Okay na, buddy. Pero bakit nakaangat siya dun? O siya guys, hanggang dito na lang muna. Isipin ko muna paanong solusyon ang gagawin ko dun. Siguro kailangan ko muna lagyan din dito ng ano, diorite muna bago ko lagyan ng wood slab, no? Alright, alright, alright. Hanggang dito muna guys. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam mga kaibigan. Bye! Thanks for watching. At kung nagustuhan nyo naman ang video na to, please like and share and subscribe. Yon! Hanggang sa muli guys. Bye!